Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ibinunyag ng mga otoridad matapos marecover ang ebidensya na nakalunok ng hindi kilalang droga bago matagpuang patay ang dalawang babaeng estudyante sa Taguig City noong November ten. Ayon kay Taguig City Police Director Colonel Robert Baisa, hindi pa nila natutukoy kung anong klase ng droga ang nakain ng dalawang high school students dahil hindi pa tapos ang toxicology testing sa katawan ng mga biktima. Hiwalay namang iniimbestigahan ng pulisya at ng Department of Education o DepEd ang naturang insidente. Matatanda ang una nang sinabi ng Taguig City Police na walang foul play sa pagkamatay ng dalawang estudyante batay sa kanilang inisyal na investigasyon, bagay na inalmahan ng pinsan ng isa sa mga biktima. Isang linggo na ang nakalilipas nang matagpuang nakalambitin at wala ng buhay, saka inilapag ng mga nakakita bago i-examine ng Scene of the Crime Operations o SOCO ang dalawang high school students sa loob ng Girl Scout Office ng Signal Village National High School. Kinumpirma ng Department of Agriculture o D A na nahuli na ng mga otoridad ang isang big-time onion smuggler sa bansa. Ito ay matapos sabihin ni Senator Cynthia Villar sa twenty twenty-four budget deliberation ng D A na nakapag-issue na ng warrant of arrest ang mga pulis noong Miyerkules November fifteen sa isang Jason De Rojas Taculo. Matatanda ang umaabot sa seventy-eight point nine million pesos na halaga ng mga iligal na imported agricultural goods ang nasabat ng mga otoridad sa Manila International Container Port na nakapangalan sa Taculog J International Consumer Goods Trading. Dagdag pa ni Senator Villar na umabot sa labinlimang kaso ang naisampa noon kay Taculog, ngunit pinawalang sala ito ng korte. Mahaharap pa rin ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act one zero eight four five o Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen at kung mapatutunayang guilty ay posibleng humarap sa habang buhay na pagkakakulong. Ngayong papalapit na ang holiday season, nagbabala ang Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P sa publiko na maging vigilant o alisto laban sa maaaring pagkalat ng pekeng one thousand polymer bill. Sinabi nitong maaaring gamitin ang Feel, Look, Tilt method sa labing isang security features ng polymer banknotes upang masuri ang authenticity nito. Una, salatin ang smooth surface ng polymer substrate. Ikalawa, i-tilt pakaliwa o pakanan ng banknote upang makita ang rolling bar effect sa Enhanced Value Panel. Ikatlo, tignan at damhin ang Sampaguita Clear Window na may naka-emboss na transparent sa loob nito na B S P. Ikaapat, tignan din ang dalawang identical serial numbers na may two prefix letters at pitong asymmetric digits o mula sa maliit hanggang papalaking numero. Ikalima, salatin din ang makikitang embossed dot sa taas na parte ng banknote na inilagay ng B S P para sa visually impaired o may kapansanan sa paningin at matatanda.
Tignan din sa pamamagitan ng pagkapa ang ilang raised ink sa harap at likod ng banknote. Ikapito, tignan ang five millimeter vertical band na may sulat na B S P at denominational value nito na makikita lamang kung itatapat sa ilaw. Tignan at salatin ang metallic images at symbols gaya ng dynamic waves, Republic of the Philippines seal at B S P logo na makikita sa vertical clear window. At panghuli, suriin kung mayroong blue iridescent figure at flying eagle sa loob ng vertical clear window sa pamamagitan ng pag-tilt at paghawak sa nasabing paper bill. Matatandaang noong April twenty twenty-two nang inumpisahan ng B S P na mag-issue ng bagong one thousand polymer bill na kanilang sinabing mas matibay at hindi madaling mapeke. Para sa Kidlat News Update, Renza Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.